To God be all the glory. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, ang sabi na magsiyaon sa buong sanglibutan at ipapangaral ang Ebanghelyo at naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasaiyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, ang pangangaral pala ng salita ng Diyos, ito ay dakilang utos ng ating Panginoon. Dakilang utos ng Diyos. Pag sinasabi kasing dakilang, walang makakapantay. Adi po ba? Dakilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. Kaya ano? Check, please. Check. Sound check. Sound. Sound. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Please check. Praise the Lord. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, ang sabi na sila yung bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya nung sabi sa pangangaral ng Ebanghelyo, may inuutos pala ang Panginoon. Kaya kung bakit inuutos niyang ipapangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng mga tao sa buong mundo. Sapagkat sabi ng Banal na Kasulatan, na turuan sila. Kaya yung pangangaral ng Ebanghelyo, ito yung isa sa paraan ng Diyos sa paghahanap ng kanyang mga alagad. To God be all the glory. Kaya sa pangangaral ng Ebanghelyo, mga kaibigan, ay merong dakilang layunin ang Diyos sa atin. Kaya kung bakit inaabot tayo ng pangangaral ng kanyang mga salita, meron siyang dakilang layunin. Ano isa sa dakilang layunin ng Diyos? Tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na maglingkod. Ay papaano ba masasabi alagad? Mga kaibigan. Eh halimbawa, nagtatrabaho ka sa palasyo, sa presidente. Kaya ano tawag doon? Alagad ka ng palasyo. Alagad ka ni presidente. Mga kaibigan, tayo, ang pangangaral ng Ebanghelyo, paraan ng Diyos para ang tao ay gawing alagad. So God be all the glory. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, mapalad tayo. Bakit po? Sapagkat sino yung ating paglingkuran? Walang iba kundi ang Diyos. Mga kaibigan, hindi siya tao.
Kaya mga kaibigan, siya mismo ay Diyos, may-ari ng buhay natin. Kaya sabi ng banal na kasulatan, dahil dito magsiyaon kayo at gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Kaya ang pangangaral pala isa sa paraan ng Diyos para ang tao ay akayin na maging alagad ng Diyos. Praise the Lord! Kaya marapat lang na paglingkuran ang Panginoon. Bakit po? Sapagkat sa Kanyang lahat ng bagay. Kung bakit narito tayo ngayon, nakatayo, naglalakad, kung ano man ang ginagawa natin, mga kaibigan, sapagkat yan may buhay tayo. Yan ang biyaya mula sa Panginoon. Kaya lahat ng bagay, kaya nais ng Panginoon na ang, di ba sa tao nga lang eh, maliit na bagay, napakagandang pakinggan na maliit na bagay ay na-appreciate ng tao. Ala, sobrang bait naman talaga, thank you talaga ha. Bakit po? Masaya ang tao eh. Lalo na pag ikaw ay ma-appreciate na klaseng tao, maliit na bagay lang, binibigyan mo ng kahalagahan. Bakit po? Sapagkat nasa puso mo ay lagi kang mapagpasalamat. Maging sa kapwa natin. Lalo higit sa Diyos. Kaya yung mapagpasalamat, mga kaibigan, yung mapag-appreciate sa mga maliit na bagay, mga kaibigan, napakagandang damdamin yun. Maliit lang siya na ginawan ka lang na mabuti, pero hindi mo na maliit na bagay na ginawa sa'yo, pero mabuti. Mga kaibigan, ina-appreciate ng tao. Bakit? Doon mo makikita kasi yung taong mapagpasalamat, lalo higit sa Diyos. Kaya bakit tayo may buhay? Yan ay mula sa Panginoon. Kaya yung buhay natin, yung buhay na nasa atin, saan natin ito gagamitin? Kaya sabi ng Banal na Kasulatan, itong paraan ng Diyos ang pangangaral para tayo ay maging alagad. Kaya ang pangangaral sa pangangaral Ebanghelyo, kaya ang pangangaral Ebanghelyo, pagtuturo eh. Praise the Lord. Tinuturuan tayo. Ano yung tinuturo sa atin? Pakinggan natin ang kanyang mga salita. Pakinggan natin ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Praise the Lord. To God be all the glory. Kaya mga kaibigan namin, sa pinapakahalagang bagay, sa harapan ng Panginoon na tayo ay mapag-appreciate. Kumbaga, tayo ay mapagpasalamat. Yung ating buhay na nasa atin, kumbaga, napakalaking biyaya ng Diyos sa atin. Bakit po mga kaibigan? Sapagkat kung naalala natin yung nangyari noong nakaraan, kailan ba yun? Sabado? Di ko tanda eh, kung Sabado o Biyernes ba yun? Yung lindol. Mga kaibigan, Kaya tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat sa kabila na ganun ang mga nangyayari sa mundo, mga kaibigan, iniingatan ng Diyos ang buhay natin. Glory to God. Kaya, mga kaibigan, marapat lamang na ang Diyos pasasalamatan.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
God bless po.
Praise the Lord. Kaya marapat lamang talaga na ang Diyos pasasalamatan sa lahat ng bagay. Mga kaibigan, sa lahat ng bagay, sister, kahit po ba may pagsubok? Oo. Mga kaibigan, sapagkat sabi nga ng banal na kasulatan, tatanggap lang ba tayo ng mabubuti? Lagi nating tandaan, mga kaibigan, pag dumadaan ka man sa masasabi natin, medyo akyatin. Ay ba, ano ba yung akyatin? Bundok-bundukin din eh. Sa buhay ng tao, dumaranas tayo ng mga bulubundok-bundukin na ating mga dinadaanan. Kaya kailangan pa ba na magpasalamat ang tao sa Diyos? Opo. Bakit po? Sapagkat, mga kaibigan, sabi ng banal na kasulatan, yan kasi ang normal. Yan kasi ang buhay eh. Normal ang buhay ng isang tao. Dumadaan tayo sa mapakla. Dumadaan tayo sa mapait. Dumadaan tayo sa matamis. Kaya ganun ang buhay ng tao, normal. Dumadaan ang tao sa may kanya-kanyang tinatahak or may kanya-kanyang mga suliranin. At mga kaibigan, hindi yun hadlang para hindi natin pasalamatan ng Diyos. Dahil una, may buhay tayo eh. Eh pag ang buhay mawala sa atin, ayun ang mahirap. Bakit po? Sapagkat ang buhay isa lang. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, tayo ay nagpapasalamat sa Diyos sapagkat sa lahat ng bagay ay mabuti ang Diyos sa ating mga buhay. Praise the Lord. Kaya may mga na-encounter, may mga na-meet nga din ako na, sister, kahit po ba eh may sakit na, magpapasalamat pa rin sa biyaya ng Panginoon. Bakit po? Sapagkat ang biyaya may buhay at bawat karamdaman, mga kaibigan, sapagkat lahat ng bagay kasi nakalakip-lakip sa ikabubuti. Kaya merong mga pagsubok, may mga karamdaman, may mga suliranin, na yun palang paraan ng Diyos para higit kang tumiwala sa kanyang magagawa. Dahil mga kaibigan, pag wala ang Diyos sa buhay ng isang tao, wala naman tayo talaga tayong magagawa eh. Walang magagawa ang tao.
Kaya lahat ng bagay, kumbaga inaangkin natin lahat ng bagay na nangyayari sa ating mga buhay, yan ay biyaya mula sa Panginoon. Praise the Lord! To God be the glory! Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, pag ikaw may karamdaman, bakit ipinaranas ng Diyos ang karamdaman? Para ipakita niya ang kanyang himala na siya lang ang pwedeng magbibigay sa atin ng kagalingan. Praise the Lord! Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, salamat sa gabing ito. At ang isa sa layunin ng pangangaral ng Ebanghelyo, nais ng Diyos na tayo ay magiging alagad. Kaya turuan niyo sila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa iyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, magsiyaon kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya ang isa sa layunin ng pangangaral ng Ebanghelyo upang tayo ay gawing alagad ni Christ. Mapalad tayo dahil una, mga kaibigan, yung ating paglingkuran ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lahat, nasa kanyang lahat na pangangailangan ng tao. Dahil mga kaibigan, ang tao ay mayroong limitasyon. Kahit masasabi natin yan talaga lagi kong nilalapitan. Pero, mga kaibigan, ang tao ay mayroong limitasyon. May point na darating na ang tao nagsasawa. Kaya mga kaibigan, sino talaga yung aasahan dapat ng tao? Ang Diyos. Dahil ang Diyos walang limitasyon. Kaya pagtulong sa atin walang limitasyon. Pag tayo lalapit sa Panginoon, pag tayo ay mananalangin, nariyan ang pakikinig. Nariyan ang kanyang pakikinig sa atin. Praise the Lord! Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, ano pang sabi ng banal na kasulatan niya, ang nais ng Diyos sa tayo maging alagad, tuturuan. Kaya ang pangaral ng Ebanghelyo, pagtuturo na kailangan natin, mga kaibigan, tanggapin si Christ na ating tagapagligtas. Eh lalo na malapit na yung mahal na araw. Akala ko nga kanina umaga eh. Nasa March 31 pa, yung pala April na. Napakabilis ng araw. Mga kaibigan, malapit ng mahal na araw. Kaya, kumbaga nariyan yung ating mga pagbubulay ng kanyang mga salita. Praise the Lord! Pero, ang biyaya ng Diyos sa atin ay kahit hindi mahal na araw, may pangangaral. Sapagkat yan ang layunin ng Panginoon, kailangan ng tao ay maabutan ng kanyang mga salita. Praise the Lord!
Anong layunin? Anong nais ng Panginoon sa atin? Sampalatayanan natin ang kanyang mga salita. Praise the Lord! Sampalatayanan natin ang kanyang mga salita at tanggapin natin siya bilang ating tagapagligtas. Glory to God. Wala nang ibang tagapagligtas. Walang ibang tagapagligtas kundi si Christ lang. Si Christ na bugtong na anak ng Diyos na siya yung taga-langit. Praise the Lord. Tagalangit ba si Christ? Yes po. Tagalangit ang ating Panginoon, sabi sa John 17. Siya hindi tagalupa, siya ay tagalangit. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, bakit siya naparito noon sa lupa? Nang dahil sa atin. Bakit dahil sa atin? Dahil tayo ang nagkasala. Kailangan tubusin yung ating mga kasalanan. Kaya mga kaibigan, bakit tayo nagmagdiriwang? Bakit tayo hindi naalala natin yung mahal na araw? Pinakamahal talaga na araw yan. Dahil una, hindi biro ang ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Hindi biro ang kanyang ginawa. Kundi mga kaibigan namin sa Panginoon, siya ay nagsakripisyo ng alang-alang sa atin. Kaya yamang ang Panginoon. Yamang ang Panginoon ay nagsakripisyo alang-alang sa ating mga kasalanan. Upang tayo ay matubos. Mga kaibigan, ano yung ating gagawin? Ating sampalatayanan ang kabilin-bilinan niya sa kanyang mga apostol na bago siya umakyat sa mga langit, ipapangaral ang Ebanghelyo. Ay narito ngayon, ipapangaral ang Ebanghelyo. Kaya atin sa ating teksto kanina, at narito ipapangaral ang Ebanghelyo. Magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at gawin niyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, at narito, ako'y sumasainyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Kaya ang pangangaral ng Ebanghelyo, bago dumating ang katapusan ng sanlibutan. Kaya ito yung kabilin-bilinan ng Panginoon sa kanyang mga apostol. Ipapangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng mga tao bago dumating ang wakas. Praise the Lord! Kaya nais ng Panginoon na tayo ay pinagmalasakit. Ito yung mensahe ko kanina dun sa Bani. Ay, sorry, sa Mabini. Ang pangangaral ng Ebanghelyo, isa sa pagmamalasakit ng Panginoon sa atin. Dahil bakit tayo pinagmalasakit ng Panginoon? Sapagkat mga kaibigan, ayaw ng Diyos na tayo mapahamak. Kaya inanyayahan tayo na maging alagad. Inanyayahan tayo na maglingkod sa Panginoon. Sapagkat mga kaibigan, yung buhay na nasa atin, Ito ay hindi sa atin. Darating ang araw na ito'y kukunin na nagmamay-ari. Eh, sino ba yung nagmamay-ari sa buhay natin? Walang iba kundi ang Panginoon. Bakit yung ating buhay hindi natin pagmamay-ari? Eh, sabi sa Genesis, sa 2 verse 7, mga kaibigan, ang ating buhay, ang ating hininga ay mula sa hininga ng ating Panginoon. Hindi talaga ito sa atin. Ito'y hininga. Ito'y mula sa ating Panginoon. Eh, di ba, sabi merong kanta na, hiram sa Diyos ang aking buhay. Hindi ko lang kabisado yun. Mga kaibigan, kaya totoo yun, hiram natin sa Diyos ang buhay natin. Kaya habang nandito sa atin ang buhay na ipinahiram ng Diyos sa atin, ipaglingkod natin. Ipaglingkod natin sa Panginoon. Kaya sabi sa Exodo, ang sabi ng Panginoon, 6 na araw kang gagawa para sa iyong sarili. Isang araw sa Diyos. Ano yung isang araw? Yan ang ating pagsamba. Pero mga kaibigan, totoo ba na umabot ng isang araw yung pagsamba natin sa Panginoon? Hindi naman. Hindi po ba? Umabot nga lang tayo ng oras eh. Oras, minsan minuto nga lang. Pero sabi ng Panginoon, meron talaga siyang araw na hinihingi sa atin, na hindi talaga sa atin yun. Kaya mga kaibigan, yung araw na yun na hiningi ng Diyos sa atin, yun yung ating ipaglingkod sa Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, sapagkat ang buhay ay hiram lamang natin ito. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, habang narito pang buhay at lakas, kailangan natin maibigay sa Panginoon. Kailangan natin mai-offer sa Diyos. Sapagkat mga kaibigan, ito kasi yung hahanapin ng Panginoon sa atin, yung paglilingkod. Sapagkat nasabi sa Isaias, nilikha ng Diyos ang tao para magbigay ng kaluwalhatian. Nilikha ng Diyos ang tao para magbigay ng kapurihan sa Panginoon. Magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. To God be all the glory. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, isang mabuting bagay na tayo ay nakapakinig ng kanyang mga salita. To God be the glory. Kaya mga kaibigan namin sa Panginoon, yan ang nais ng Panginoon sa atin, simple lang. Nais ng Diyos na tayo ay maglingkod sa Kanya. To God be the glory. Kaya yung anong gagawin natin, mga kaibigan, upang tayo ay maging alagad ng Panginoon, sampalatayanan natin ang kanyang ebanghelyo, tanggapin natin Ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa na kanyang inalok sa atin. Papaano? Mga kaibigan, sabi sa Mark 16 verse 16, kasi ating binasa kanina sa ating teksto, mga na gawin yung mga alagad, sila yung bautismuhan. Kanino utos ito? Kay Christ. Sila yung bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya mga kaibigan, papaano tayo maging alagad? Tanggapin natin si Christ na ating tagapagligtas. Magpahugas sa ating mga kasalanan. Kaya sabi sa Mark 16, ipapangaral ang ebanghelyo sa lahat ng mga tao. Ang sumampalataya, mabautismuhan, maliligtas. Anong meron sa ebanghelyo? Mga kaibigan, kaligtasan. Kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Praise the Lord. Sapagkat ang bautismo, isa ito sa paghugas. Ito ay paghugas sa kasalanan ng tao. Sapagkat ang tao ay likas na makasalanan. Kahit sabihin natin na sapagkat ang dami, sa ilang taon na, marami na, ang dami.